Tara, Tin, dito tayo.
Ron, hindi naman pala matutuloy yung uwi ng jowa mo na nasa probinsya eh. Di sana, hindi mo hiniwalayan si Kikay. Wala tuloy tayo mo to.
Di ko naman alam na hindi pala matutuloy uwi niya eh. Hindi sana, hindi ko niwalay si Kikay.
Oo nga, Ron. Eh di sana, nakaisa pa kami ni Arbenz doon. <laughs>
Loko ka talaga, Dong. Pero Ron, matanong ko lang, bakit nga ba pinagala mo sa amin si Kikay? Sabihin mo na yung totoo, wala naman na si Kikay eh.
Oo nga, Ron. Bakit nga ba?
Totoo nun mga tol, nabuntis ko talaga si Kikay. Natakot lang ako na baka malaman ng girlfriend ko, kaya pinagalaw ko sa inyo. Kung sakaling may mabuo yun, isa sa inyo ang sisihin.
Sira ulo ka, Ron. Ayun pala yung dahilan kung bakit pinagalit mo sa amin si Kikay. Pero ang totoo nun, paldo talaga kami ni Badong. Di ba nga, Dong?
Oo nga, Ron. Kaso hindi na maulit yun. Binaliw mo eh.
Sabi na nga ba, Tin eh, sila may gawa nun. Kaya nabaliw si Kikay.
Paano kaya natin sasabihin sa mga magulang ni Kikay ito? Baka kasi di sila maniwala. Wala kasi tayong ebidensya.
Ikaw ba yung Aaron?
Opo kuya, bakit po?
Kami yung mga magulang ni Kikay. Tatanong ko lang sana kung anong ginawa mo sa kanya.
Anong ginawa? Wala po akong ginawa sa anak nyo.
Huwag ka na magsinungaling pa! Dahil ikaw ang dahilan kung bakit nawala sa katinuan yung anak ko!
Kuya, bitawan niyo po ako. Wala po akong alam sa sinasabi niyo.
Kuya, huwag mo naman ganyan yung kaibigan ko. Wala naman kayong sapat na katibayan eh. Tsaka ano po ba nangyari sa anak niyo?
Dahil sa lalaking to, nawala sa katinuan yung anak ko. Kaya ikaw, umamin ka na. Huwag ka na magsinungaling pa.
Sige kuya, iharap niyo sa ano anak niyo. Pero pag napatunayan ko na wala akong kasalanan, pwede ko kayong kasuhan.
Kaya nga kuya, tsaka huwag ka mananakit dahil maling-mali yung ginagawa mo.
Tara na, mahal. Mahirap talaga magbintang, lalo't wala tayong sapat na ebidensya na siya yung gumawa nun sa anak natin.
Pero pag napatunayan ko na ikaw ang gumawa nun sa anak ko, mabubulo ka sa kulungan.
Sige kuya, pag hindi mo napatunayan ang pagbibintang mo, ikaw ang mabubulok sa kulungan.
Tara na mga pre, huwag nyo na intindihin yan. Wala tayong mapapala dyan. Benz, delikado tayo nito. Mukhang unti-unti na nalalaman ng pamilya ni Kikay yung nangyari.
Kaya nga eh, pero huwag kang mag-alala, si Aaron naman sinisisi ng pamilya ni Kikay eh.
Grabe ka naman kay Aaron. Benz, kaibigan natin siya. Di natin siya pwede ilaglag.
Eh anong gusto mo dong? Tayo makulong. Eh sinet up niya nga tayo, di ba? Kasi alam niya buntis na si Kikay para tayong pagbintangan sa kasalanan ginawa niya.
Kahit na Benz, kaibigan natin si Aaron. Umamin naman siya sa atin sa kasalanan ginawa niya. Tsaka kaibigan natin siya, ba't natin siya ilalaglag?
Eh paano? Pag tatlo tayo nakulong, imbes na si Aaron lang pinagbibintangan, eh di nadamay pa tayo. Isipin mo rin kapakanan natin.
Kahit na Benz, kahit gano'n yung ginawa sa atin ni Aaron, kaibigan pa rin natin siya, kaya wala dapat makulong.
Bahala ka dong. Basta ako, sinasabayan lang kita. Tinrider niya nga tayo eh, kaya datriderin ko na rin siya dahil ayoko makulong.
Benz, mas maganda, makausap natin si Aaron, puntahan natin sa kanila.
Sige dong, para masabi ko rin sa kanya na sumuko na lang siya kaysa madamay pa tayo.
Tara na, puntahan natin sa kanila, malamang andun lang yun.
Kailangan ko na makaalis dito dahil alam na ng magulang ni Kikay na ako ang dahilan ba't nagkaganon anak nila.
Aaron?
Oh, si Badong yun ah.
Aaron?
Odong, bakit? Tara, pasok kayo dito!
Sige Ron, pasok na kami.
Odong, ba't kayo napunta dito? Tara, doon tayo sa kwarto. Odong, ba't napunta kayo dito? Palabas na pa naman din sana ako.
Ron, gusto lang sana kita makausap.
O bakit, Benz? Ano ba yung sasabihin mo?
Ron, alam mo naman siguro na nakakahalata na yung pamilya ni Kikay. Baka susunod na makita natin yon, may kasama ng pulis.
O Benz, ano ibig mo sabihin? Bakit? Natatakot ka ba? Wala naman sila ebidensya.
Oo, Ron, natatakot ako dahil ayoko makulong. Kaya sana, aminin mo na yung kasalanan ginawa mo dahil ayaw namin madamay ni Badong.
Bakit? Sa tingin mo, gusto ko rin makulong? Ayoko rin makulong.
Naintindihan kita, Ron, pero sana, pagbayaran mo yung kasalanan ginawa mo. Tsaka kung tunay ka namin kaibigan ni Badong, susuko ka para hindi na kami madamay.
Sige na Ron, sumuko ka na. Hindi ka naman namin pababayaan pag nasa loob ka na.
Sige mga tol, susuko na ako. Pero pangako nyo sa akin, pag nasa loob na ako, hindi nyo ako pababayaan.
Ron, maraming salamat ah, dahil naintindihan mo kami.
Ron, maraming salamat ah. Dahil pipiliin mo makulong ka, huwag lang kami madamay ni Arbenz.
Wala yun mga tol, kasalanan ko naman din ang lahat, kaya kailangan pagbayaran.
Oo nga pala, Ron, kailan mo balak sumuko?
Sige Benz, bukas na bukas, susuko na ako. Pero ang gusto ko sana, samahan nyo ako.
Sige Ron, sasamahan ka namin. Walang problema.
Sige, paano? Dito na kami. Bukas na lang, mga anong oras ba?
Siguro mga tanghali, puntahan nyo na lang ako dito.
O sige Ron, Benz, tara na.
Oy, Tin! Kanina ka pa ba dyan? May ginawa kasi ako sa bahay eh.
Oo, magaling na pa ako dito. Tagal mo nga eh.
Ano, Tin? Sabihin na ba natin yung narinig natin kagahapon sa magulang ni Kikay?
Oo, Negro. Sabihin na natin sa magulang ni Kikay. Kawawa naman sila para malaman nila kung sino talagang gumawa sa anak nila.
Tara, Tin. Puntahan na lang natin sa bahay nila para masabi na natin.
Sige, Negro. Tara.
Mahal, malakas talaga yung kutob ko na yung Aaron ang gumawa nun sa anak natin kaya siya nawala sa katinuan.
Kaya nga, mahal eh. Yun din yung kagabi ko pang iniisip. Pero, paano natin siya mapagbibintangan? Eh, wala tayong katibayan.
Oo nga, mahal eh. Kaya hintayin na lang talaga natin yung paggaling ni Kikay para siya talaga yung makapagsabi sa atin kung sino yung gumawa nun sa kanya.
Paano, mahal? Kung gumaling nga si Kikay, tapos wala rin siyang maalala, eh di wala rin mananagot sa gumawa nun sa kanya.
Mahal, huwag mo pangunahan yung mangyayari. Naniniwala ako na gagaling yung anak natin at maituturo niya kung sino yung gumawa nun.
Tama ka, Mal. Basta, pagdasal lang natin na gumaling na agad yung anak natin para makasama na natin siya.
Tao po. Kuya Sede, Ate Kim, pwede po ba namin kayo makausap?
O sige, tumuloy na kayo. O, ano ba yung sasabihin nyo?
Gusto ko po sana sabihin sa inyo tungkol po sa anak nyo, si Kikay.
O bakit? Anong tungkol sa anak ko?
Kuya, nakilala po kasi namin naging jowa ng anak nyo, na si Aaron.
Oh, eh paano nyo nakilala yung Aaron? At saka, may alam ba kayo sa nangyari sa anak ko?
Ate Kim, matagal ko na pong kilala si Aaron. Tsaka matagal ko na rin pong alam na may relasyon po sila ni Kikay. Ganito po kasi yan. Napag-usapan po kasi namin ni Justin na pumunta doon sa tambahay nila. At saktong pagpunta po namin doon, nandun po sila. Narinig po namin lahat ng pinag-usapan nila.
Ron, hindi naman pala matutuloy yung uwi ng jowa mo na nasa probinsya eh. Di sana, hindi mo hiniwalayan si Kikay. Wala tuloy tayo mo to.
Di ko naman alam na hindi pala matutuloy uwi niya eh. Hindi sana, hindi ko niwalay si Kikay.
Oo nga, Ron. Pwede sana, nakaisa pa kami ni Arbenz doon.
<laughs> Loko ka talaga, Dong. Pero Ron, matanong ko lang, bakit nga ba pinagala mo sa amin si Kikay? Sabihin mo na yung totoo, wala naman na si Kikay eh.
Oo nga, Ron. Bakit nga ba?
Totoo nun mga tol, nabuntis ko talaga si Kikay. Natakot lang ako na baka malaman ng girlfriend ko, kaya pinagalaw ko sa inyo. Kung sakaling may mabuo yun, isa sa inyo ang sisihin.
Sira ulo ka, Ron. Ayun pala yung dahilan kung bakit pinagamit mo sa amin si Kikay. Pero ang totoo nun, paldo talaga kami ni Badong. Di ba nga, Dong?
Oo nga, Ron. Kaso hindi na maulit yun. Binaliw mo eh.
Sabi na nga ba, Tin eh, sila may gawa nun. Kaya nabaliw si Kikay.
Paano kaya natin sasabihin sa mga magulang ni Kikay ito? Baka kasi di sila maniwala. Wala kasi tayong ebidensya.
Sabi na nga ba eh, kaya malakas talaga yung kutob ko. Si Aaron pala talaga may kasalanan.
Demonyo talaga yung lalaking yan. Kaya pala Aaron ang binabanggit ni Kikay sa panaginip ko. Kasi siya pala talaga yung gumawa nun sa anak ko. Pero paano natin siya mapapakulong? Wala tayong sapat na ebidensya na siya yung gumawa nun.
Kaya nga po, Tikim, ayun po yung sinabi ko kay Negro. Yung narinig po namin yung pinag-uusapan nila. Kailangan po talaga natin ng sapat na ebidensya.
Justin, Negro, baka pwede bukas samahan niyo ako. Puntahan natin yung Aaron na yan. Gusto ko talaga ulit makausap yan. Baka sakaling umamin pag pinaamin ko.
Sige po, Kuya Sede, samahan po namin kayo. Alam ko po yung lugar nila, pero di ko po alam yung bahay nila.
Sige, Negro. Siguro naman kilala yung Aaron sa lugar nila. Kaya pagtanong-tanong lang natin kung saan siya nakatira.
Mahal, sana naman umamin na yung Aaron na yan. Baka sakaling makonsensya siya sa ginawa niya.
Kaya nga, mahal eh. Kaya ako nga siya kakausapin. Baka sakaling umamin.
Kay Sedi, Ate Kim, dito na po kami. Bukas na lang po tayo magkita-kita. Paghanapin na po natin yung bahay nila Aaron.
Maraming salamat talaga. Ingat kayo pag-uwi.
Negro, Justin, maraming salamat sa inyo ha. Malaking tulong yung sinabi niyo para malutas yung nangyari sa anak ko.
Sige na po, dito na po kami.
Mag-iingat kayo.
No, ako inutil. Hindi ako papakulong. Kayong dalawa dapat makulong.
Dong, buti na lang susuko na si Aaron, no? Hindi na tayo madadamay pa.
Oo nga, Benz. Pag nakulong na si Aaron, araw-araw natin siya dadalawin. Kasi nangako tayo sa kanya na hindi natin siya pababayaan.
Oo naman, tara, bilisan na natin. Baka naghihintay na yun doon.
Sige, tara. Ron? Ron?
Dong, wala yata dyan si Aaron. Wala yung kinelas eh.
Tara, tignan natin sa loob. Baka tulog pa yun.
Tara.
Benz, buksan mo nga ilaw. Benz, wala si Aaron. Benz, wala dito yung mga damit ni Aaron.
Di kaya tumakas yun.
Mukhang naisa na naman tayo ni Aaron ah. Baka tumakas na yun.
Kaya nga eh, wala talagang isang salita yun. Tara, labas na tayo dito.
Sige, tara.
Kuya Sedi, Ate Kim, andito na po tayo sa lugar nila. Pero di ko po alam kung saan yung bahay ni Aaron.
Sige, pag may nakasalubong na lang tayo, tanungin na lang natin, baka kilala na si Aaron.
Sige po.
O mahal, di ba yun yung dalawang kasama ni Aaron nung kinausap mo siya?
Kaya nga eh. Tara, kausapin natin. Roy, itatanong sana namin kung saan nakatira si Aaron. Gusto lang kasi ulit namin makausap siya.
Ah, si Aaron ba? Wala sa kanila eh. Wala na rin yung mga gamit niya. Hindi ko alam kung saan pumunta. Pero kung ayaw niyo maniwala sa akin, puntahan niyo na lang siya sa kanila.
Sa tingin mo, saan kaya siya pumunta?
Ate, alam ko naman po kung ano pa nyo kay Aaron eh. Dahil siya yung pinagbibintangan nyo sa nangyari sa anak nyo. Aamin na po ako, si Aaron po talaga ang gumawa nun. Pero sa tingin ko po, tumatakas na siya at nagtatago.
Kaya nga kami nandito para paaminin sana siya. Pero sa bibig niya na mismo nanggaling na siya yung may gawa nun. Kaya meron na kaming matibay na ebidensya para ipakulong siya.
Si Kim, huwag po kayo maniwala dyan. Kasama po yan na pinag-uusapan nila yung anak nyo.
Justin, totoo ba yan?
Ate, wag po kayo maniwala dyan. Wala po akong alam sa sinasabi niya. Kung tutusin nga po, kaibigan namin si Aaron. Pero hindi na po kaya ng konsensya namin, kaya sinabi na po namin.
Sige, kung totoo yung sinasabi nyo, makipagtulungan kayo sa amin para mahanap at mahuli na si Aaron.
Sige, maniniwala kami sa inyo. Basta kayong dalawa ang tumistigo laban kay Aaron.
Kisedi, Ate Kim, huwag po kayo maniwala dyan. Mga sinungaling po yan.
Negro, hayaan mo na muna. Ang mahalaga, may makakatulong tayo para mahuli na si Aaron.
Sige po ate, may pagtulungan po kami para maniwala kayo na wala kaming kasalanan.
Sige, salamat kung ganon. Bukas na bukas, samahan niyo kami sa police station. Kayo ang gagawin naming testigo.
Sige po ate, balikan nyo na lang kami dito bukas.
Tara na, Mal, uwi na tayo. Ang mahalaga, unti-unti na nagkakalinawan lahat. Meron na tayong mga testigo.
Tara na po.